Madayon kami ni Marty, laka 2026. Sa States kami. Pero basi may buyer naman sa Cassandra's. Dabo. So, lain na ang owner. Huh? Ninyo. Pero nag-promise siya sa amon, tanan kamo, hindi pag-i-cut out. Pero tanan kamo, nag-promise man siya, amo na lang dito, tanan kamo, hindi pag-i-cut. Marty, nag-
Fatality.
Wala mo.
Hindi, ay, si Pamay.
Si Japet man,
okay man na lang, masalo na niya.
Pero, Kilala ko naman sa inyo.
Ah, prank na eh.
No!
Yes, prank na eh.
Remembrance na lang.
Kay, sorry ah, hindi ko yung
Nga, ah.
Hindi ko, Hindi, hindi ko.
Wala mo na kaso. Dito kay siyempre niya, kasi sige man na di gapon, wa, sige man na operation.
Nang, hindi ko, promise. Alin sa una. Basta, amo na ang nagligad.
Lain gid man, be.
Amo na yung bako ya. Before pa sa akon nga, ano, hindi ko yung mag-upod.
Hindi mo mag-upod sa ni ma'am?
Hindi ko mag-upod sa bago nga owner.
Hindi ka daw.
Kung baklon eh.
Wala inang owner, hindi.
Oo. Miskan ano nyo pa, kay hindi. Hindi mo siya namo kilala actually, basi.
Di, paano Ang work niya karon.
Kami work? Sa tanan.
Kita na kami.
Kita iba nila, naman.
Na halinan sa una.
Ano may kabalo?
Kung prank ni, wala tayo ila nila sa nagliga.
Peho.
Boss na ni masalo si Donald Trump.
And lain.